Sa diwa ng Pasko na ipinaalala sa atin ng ating mga magulang ay dalawang bagay. Una, ano madalas sinasabi sa atin ng mga matatanda natin? Magbigayan sa araw ng Pasko. Pangalawa, ano sinabi ng mga matatanda natin? Magmahalan. Love you, Isko.
Maligayang pagdating dito sa ating Paskuhan sa Maynila Christmas Tree Lighting Ceremony and Manila City Band Concert.
Wala akong bituin. Pero mamaya, pagbukas sa atin ng ilaw, kikislap ang mga ilaw na para bang bituin sa lungsod ng Maynila.
Welcome dito sa ating Paskuhan sa Maynila, the Christmas Tree Lighting Ceremony here at the Kartilya ng Katipunan ngayong ikalima ng Disyembre.
Kaya minabuti po namin sa Philippine Postal Corporation na makapagbigay ng simbolo ng pag-asa ngayong Kapaskuhan, kahit na sa maliit na paraan. So literal pong maliit dahil ang tinutukoy ko po ay ang stamp o ang selyo. Hindi lang po ito simpleng piraso ng papel ang mga selyo. Dahil dala-dala ng bawat selyo ang kwento, kasaysayan, kultura ng ating mga Pilipino at ng Maynila.
We should continue to wish that in two thousand twenty-six, there will be better days for the people of Manila and the people of this country. Oh, sinuong natin, pati baha. Oh, konti na lang, nasa labi na natin. Pero eto tayo, salamat sa Diyos, magkakasama tayo ngayong gabi. Buhay lahat tayo.
Festive po ang mood natin ngayong gabi. Uh, nakangiti at masaya ang lahat.
Ngunit sa ngayon, ang kailangan natin sa isa't isa, magmahalan, mag-unawaan. We should not divide ourselves, our family, our community. We must unite to a common goal, better life for our people. That is the job of the government.
Mahirap ang buhay, pero still, we're breathing. Tomorrow is another day for everyone. But tonight, we celebrate. We always remember yung payo sa atin ng ating mga magulang. Pagbibigayan, pagmamahalan, diwa ng Pasko dito sa Maynila at sa bawat Pilipino.
Three, two, one!
So Merry Christmas, Happy New Year, at pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Sabay-sabay, Manila! God first. Thank you.